Hey! Ah! Video.
Ito may mga beach na sa
Time Nakaskol pala dito.
Punta muna kami ngayon sa ano, sa White Beach. Night swimming. Eto mga kamag-anak. Nasa bubong kami ng jeep. Pababa ka, kasama na yun. Mama ka dyan, ano ha? Mama ka dyan.
Saan ang pangalan mo?
Word.
Dito ah.
Naman sana. Ay, di alam naman dito sa kaya.
Men, mukhang walang swimming pool dito. Oh, ayun. Tanong, pwede ba pumasok?
Wow! Di ba hindi na kayo lugi?
Pwede mag-check-in.
Oo naman po.
Ginawa na talaga.
Kaso mukhang bago. Mukhang bago po, nakabalot pa yung ano.
Ayan po ang Torrijos. Ano ito, resort? Ay, parang ano, hotel. Ayan po ang hotel ng ang ano, Torrijos. Kung sino po ang gustong mag ano, booking. Ganyan na po kaganda. Ayan. Ayan po. Torrijos na po yan. Dito po yan sa amin sa Marinduque. Ayan. Ayan po. Ayan. Ganyan po kaganda ang aming ano, Torrijos White Beach. Talagang white at beach. White sand talaga siya. White sand. Ayan po. Ikot po tayo. May punong ng ano. Ayan po siya. Ayun yung kapatid ko. Sumasayaw pa. Ayan po. Ayan siya. Kung gaano kaganda dito sa amin. Ito po. Pag gusto po ninyong ano, may mga tent kaming sila. Oh. Ayan, may tent.
Bali, ayan. Ayan po ang gaganda po ng aming ng cottage dito. Ayan po siya. Nakaganyan po ang cottage dito. Ito po yung tent na inarkilahan namin. And mayroon pong pag ano. Ayan po yung aming cottage na ayan, cottage po namin yan. Yan. Nag-extend na ako. Nagbayad na ako na na-extend. Ayan, may ano rin po kami. May, ayan yung sunset, oh.
Hi! Ano yung vlog?
Yeah. Iaano ko to ini, para, ayan po.
Good morning, Marinduque!
Morning. Ayan. Ayan yung sunset, oh. Talagang, na ano. Nag-extend na ako, ah.
Hanggang ano sa'yo?
Alas 12 yun. Ayan, oh. Ganyan po kaganda ang aming probinsya.
Boracay.
Parang mini Boracay. Ayan po. Ayan po, may ganito po sila. Ayan. May ano rin po. Anong tawag, ate? Ate, anong tawag doon? Jet ski ba ang tawag doon?
Jet ski? Jet ski.
Ayan. Ayan po si ate.
Hi!
Yan po yung taga-Tayabas. Enjoy na enjoy.
Tayo doon, magpicture tayo doon sa babong. Dali. Ayun.
Ala, hindi naman nasabihin ng picture na ni hindi nagmumug. Ayan.
Ayan po.
Ano po, oh, meron din po dito pinaarkilahang ano. Anong tawag dito? Ayan po siya, oh.
Mama, nakatry ka na ba ng jet ski?
Yan po ay mga nag-night swimming.
Tayo magpipicture.
Dini, be. Balik ka muna dito next. Bali may anuhan din po dito ng mga, ayan. Ayan si Denise, kaway-kaway ka na.
Ay, yun po. Mainit po.
Sarap.
Pwede na ako maligo.
Kaya nga po sabi ng
Ayan siya. Ayan po, meron po dito ganito sa amin.
Ate Malin, picture mo ko dali.
Ayan. Ayan. Wow.
Ready go. Ate Malin.
Ayan po. Tapos may ano po. Oh. May jets.
Jet ski.
Ayan po.
Oh my.
Ano, huwag mo ako sasagit. Baka laglag ito sa cellphone natin. Apakaganda po ng ano.
Picture mo dali.
Ayan po. Apaka sobrang ganda po dito sa amin. Ang katin pa ako.
Diba nung first time ko dito, parang na-awesome ang tao.